Hello guys, it's me, nga to nga sana. <laughs> So guys, naa na po nangutana sa kuha kung asa mi nag-meet sa akoang fiancé. So mo na ni para sa kalinawan sa lahat. Chares. Kay daghan na jud ni nangutana og asa jud mi nag-meet. Although last year pa ni nga pangutana, pero karon na po nako i i-open sa inyo kay magmarites na pud lagi na tano. So nag-meet mi sa akoang fiancé dito sa Manila last year katong June. I think June seven. June seven mi nag-meet, pero nauna na jud ko sa Manila ato that time. Kay kuan, nagkasabay pa baya to nga time kay nag nag-apply ko pa tog kuan gawas, and then niuna ko dito. Pero dito ko na diretso sa condo, which is kung asa niya gi-book ako ang kuan na to. Akong gistayhan dito sa Mandaluyong. So dito ko ni diretso. So sa May pa lang, sa May twenty ba to? Last year May twenty. Kay nagkuan man ko, matong time nga ni lupad ko guys, nis, nisakay ko eroplano. Oh, di ba? Eroplano. Nisakay kog eroplano padto sa Manila. Mm, di ba? Dali kam sakay nga tubong plano. <laughs> So mao na to guys. Ah, niabot kog Manila May twenty I think. Basta dira nga kuan, dira nga petsa siguro. And then niabot ako ang uh, fiancé is June seven. So niabot siya June seven. So mao na to. Dito mi nag-meet. Hmm. Tapos mao na to. Pag-meet namo ato, dili siya gusto nga sundon nako siya sa airport mismo, which is amo ang gipuy-an dito is duol ra jud sa airport mismo sa Mandaluyong. Duol man gud dito. Pila ra jud to ka kuan na na, na, na sa airport. So gituyo pud to niya nga duol ra mi sa airport para anytime magkuan kanang mobalik na sa siya sa ilaha, duol ra pud ila iyang biyahe padto dito. So mao na to. Pag abot niya June seven dito na guys. <clears throat> As in kanang feeling gud nga wa ka katulog. Ako kasabot sa akong gibati kay ngano kanang gapaningot jud ko. Sa wala pa siya naabot, normal naman akong gibati man jud. Normal na jud. Like karon normal lang. Pero normal na ba ko ani? Murag dili naman ko normal. Pero kato guys, That time nga padulong na padulong pa jud kato nga magpitsa city lagi, murag di na ko kasabot sa akong gibati, murag ang inyong auntie mura nag basta lagi murag murag lamig man jud ako ang gipuy-an dito, no, kanang naka-aircon, pero paminaw nako kanang mura kog naa sa, ka, sa kalayo sa kainit. Wa ko kasabot sa akong gibati. Ikaw ba naman? <laughs> Lord, sorry again. So mao na to. So June seven niabot siya. And then nya kay ang ground floor man gud to ato kanang ah, first floor I mean, ah kay kuan man didto, kay S M Mall man gud to. So ingon niya sundon ako didto sa kuan S M. Naa lang gud sa baba, mosakay lang kag kuan kanang ah, elevator, di ba? Sakay na ka atog elevator pak nya mobaba na ka, mao na to. So ningon siya, um, babe, kana siya, naa na ko diri. Pag ingon bitaw niya guys nga naa na siya didto, as in di na jud ko kasabot sa akong gibati, samot naka-trigger ako ang kuan, ambot ako kasabot kanang good feeling nga kuan, birhen na kay kag balik kanang alam niyo na. Unya hasta gikan sa kuan sa thirty-nine floor padto sa baba, akong kuan, akong ngisi jud guys abot jud sa dalunggan. Biskan dili na gud nako kaila, no, mungisi ra jud ko, muhay na lang jud ko, mura na ko buang nga bahalag kinsa na ko masugata dito sa condominium, sa sa mga building dito, muhay na lang jud ko, mungisi nga moingon pa jud na hello ma'am, hello sir, tungod ra sa akong kakulba ana ko na ana ni jud, duol na lang jud ko ani siya ha niya, padulong na jud ko dito siya guys. Na naan ko sa first floor niya, gatawag siya na siya, nana ko diri, asa na ka? Mm. Ito guys, mao na jud ko nagpalata. So nisulod na ko sa kuan sa mall. Girl, auntie, nakita na ko ako ang fiancé, no, kay Lord, ano ko astang taasa jud ning tawhana ni. Unya pagsulod pa jud nako, nakita sa layo pa lang nakita na nako siya guys. Tataan ko taybong na bun bag bong alwo suitcase na bun alwo fun tataan ko jud di bawon pumawag. Kita na jud nako yang nawong guys, kanang layo pa napa ko sa entrance niya. Sentro pa jud kayo nakita jud nako yang nawong. Unya akong kakulba di na jud. Way kabutangan akong kuan, akong kakulba ato that time. Nang gapangurog ko unya. Naka-short pa jud ko ato nga time. Nang kuan ba nang pakit-akit kunuhay. <laughs> <laughs> Yaman na to. Gisugat na ko siya. Pakunwari pa jud ko guys nga wala na ko siya nakita, pero nakita na jud nako siya. Nya. Sayang man gud way wala man nag, wala man jud nag-video ato that time oy, pero ulawon man gud ko pag-abot sa mga ingana. Pero karon murag baga-baga na jud ko nawong guys. Ang anak ni Tubong sana murag baga na jud og nawong. So fast forward kay pa na nakita na nako siya. Tapos luoy kayo ko ang fiancé do kay tagbaw gulat nagpaningot niya. Ako siyang giduulan. Ako nangisir ako pero ako huna-hunaan ako. Uy, uy. <laughs> Ay Lord, patawarin. <clears throat> Wala to. Padulong na jud ko sa iya pero ako ang heartbeat lagi gaana na jud siya. As in, di jud na jud nakaya ang kakulba. Nagpaduol na ko siya no. Nya ningon siya. Oh, ana siya. Ikaw na murag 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 di katuhan ba, murag di siya murag di siya motuo nga ako siguro. Siguro na na eh, siguro siyang isip niingon siya ba nga, oh, ikaw na, pangita jud nimo sa personal. <laughs> Siguro mao na iyang mindset. Okay labot at least. So wala na ko labot, di na jud nako na makuan guys kay tungod lagi sa kakulba. So kato nga time nando naa ko siyang atubangan guys kay kabalo mo no, katong time nga naa ko siyang atubangan. Niana pud niana jud ko siya guys, ni kuan jud ko kay siyempre tangkad kay sa tanang tangkad niya. Mura basta uh, six footer siya kayo niya. As in tangkad kay siya. Lingi bitaw ko guys no sa mga palibot. Gitan-aw jud mi maayo kay mi niingon na pud tong mga tao dito no na wa na, wa na ni ron, wa na ni ron. Mm. Pero itong mga tao pud no nang nagkuan lang pud siya, ganara pud sila nga nag, nakakitag ingana, nakita mi nila. Siyempre gamay gud kay ko ato nya siya dako kayo. Nya first time uh, first time pa jud to nako siya na meet. Ito na guys, gisundo na nako. La, di na jud ko katingo, wa na jud, niingon lang ko siya, hi. Nya ko to. Dihag nag uh, naghag, naghag inyo ang Disney Princess day. Gihag na ko siya niya. Pero wala na jud ito, mura na ko makaihi sa kakulba. Kato gihag na ko siya guys niya. Kato gikisan ko niya. <laughs> Gikisan ko ni akuan guys, akong afam. So to gikisan ko. Ay sus na lang, murag mahulog akong panty ato that time. So ato na, bal balik na sa kondo. Kaya nga, gidala na ko yung suitcase. Ako nagdala sa suitcase. Pero gikan pa dito guys. Kung huna-huna lagi. Anak ko, tafati ko ni. <laughs> Ano ko, uyo, yung takla nga to bunga ni, tapati nga to bunga ni. <laughs> Lord, sorry. So, mao na jud akong gino, gi kuan jud ato nga time. Nang sige ra mig lakaw-lakaw padulong sa kuan sa sa among kondo ato nga time. Sige mig nag-holding hands mi. Ambot ko nag-holding hands mi ato pero murag pa nako ka kuan. Tapos ato gapangurog na jud ko, guys. Unya ako. Di jud nako siya ma ma-eye to eye siyempre kay first time pa man namo nag-meet, so ula pud kayo, no. Pero guys, nay nako na lang. Gabaktas pa mi no nya dito pa jud kana nagsakay na mi kuan elevator dito padulong sa mo ang kuan amo ang room. So mo na to, guys. Pag open pa lang nako sa portahan, no, nagampo na lang jud ko daan. <laughs> Anak ko, Lord, paytaro na na ni, tapati ko ni. <laughs> Ah, Lord. Uh, <clears throat> uh, ito, niingon na jud ko sa Ginoo nga Lord, ta, tagan ko nimo kusog. <laughs> Ay, nako. Mao jud ako ang nakuan, guys, no. Ako na experience nga di jud ko kalimot. So, ano to? Ang sumpay na lang ana, guys, be ugma na lang sad. So, char. Nya, mao na to nisulod na mi sa kwarto. O to. Siyempre ang kwarto gi kuan jud nako siya gilimpyuhan maayo. Limpyo na gud pero gilimpyuhan jud nako siya maayo kay siyempre basi maingon sa maniwa man naglimpyo ng bayhanan ni. Nya kato. Siyempre pag abot gipahuway sa nako, guys. Gikuan sa nako iyahang kuan iyahang jacket gitanggal ay gi, gitanggal nako iyang jacket kay ngano init kayo siya kanang gapaningot siya although gabii na kayo dagko. Nya. Kato gibuan nako iyang jacket, guys. Nya gitrapuhan niyang likod. Pero akong kamot lagi gaana lagi siyempre alam nyo na dili man ako first time nga kuan. Pero na feel lang jud nako ba nga nabirhen kog balik. O, di ba? Mm. So, mao na to. Katong imbes hatagan nako siya pila ka kuan oras nga unta kanang mo relax gud siya, guys, no, pero dili makaya, guys. Kay pag pag pagtanggal pa lang gud nako siyahang kuan, guys, no, siyahang jacket, wa na, guys. Ingon na lang jud ko, Diyos ko Lord, Ginoo ko, mao na ni <laughs> tabang.
Ay nako, may na lang di sa kasabot ani. So mao na to. Dito na nagsugod ang tanan, guys. So dito na og pagkaugma ato wa na. Pagkaugma ato ambot na lang. Basta pagkaugma ato ni kuan na lang ko naa pod ning akong mga kuan, ako ang mga katrabaho, si Ma'am Delia, sila Ma'am Alin, si Ma'am Sahot gihapon, sila ra gihapon nangamusta sa ko og buhi pa ba daw ko. <laughs> Anak ko, oh, buhi pa daw. Ay, buhi pa ko, kaluy-an pa Ginoo, buhi pa ko. So mao na to. So as long as guys, kay palangga man kay ko, ah, palangga kay ko sa kong bana. So mora jud to nya, moingon ra jud ko sa iyaha nga siguro inigbalik na nimo puhon, mobawi jud ko sa imuha kay natulugan ba yan ako guys. Kinsa ba di ma-knock out ato nga oras, no? Kinsa ba dili mo kuan mo hapit og kuan kanang ikaw ba naman, di ba? Mm, ayaw jud pag kuan diha, palag diha. Char. So mao na to akong na uh, kuan happy memories katong nag-meet me sa first meet namo sa kuang kuan sa kuang nabana karon. So mao na to. As long as lagi basta lagi palangga kasi mong afam, no, wa jud kay problema, wa di jud ka ma-stress mo. Siguro makaingon jud mo nga nanaba na kay ko te, nanaba kay ko inday. Kay mo lagi wa man ko gyud naka-stressan jud. Kay tungod lagi palangga. Mm. Okay, mao ra to akong kuan happy moments sa akoang fiancé before katong last year nga nag-meet me. Hmm? Bye-bye.